O, dali, na yung truck, ay na yung truck. Kasayo kayo? Ayun o. Bubusin na yan, dali, dito kayo. O, dali, video kayo. Dali, yan, ayun na, ayun na. Ayaw mo naman eh. Ayun na, ayun na.
Ay, uncle.
Ayun na! Ikot ka. Yaba! Yeah! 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 Palawan Gaming! <laughs> Let's go! Palawan Gaming! Woo! So yun, good morning, good morning mga kamotmot. It's family day here in Palawan. Ayan, so fam, fam day namin ng Team MatMoto. Kasama ko si Missus MatMoto, si Kuya Matmat, and ang aking birthday boy na anak, si Matmac. Si Macmac, yan. So ngayon, nag-a kami as Ongfam. Siya daw si Jaydon, ako daw si Jay, si Jay, Gio. Ang kuya niya si Domeng. Wala si Jeyo kasi si Kuya Makoy niya yun. So sakyan lang natin yung trip niya. Anak kanyang nanay si Nainay. <laughs> So ngayon mag-rent, mag-hit dito kami sa Astoria. Astoria dito sa may Puerto Princesa. Three days. Ah, four days kami dito, four days. Ah, i-enjoy lang namin, susulitin lang namin yung oras kasama yung dalawa kong Janakis. Ayan, kasi birthday nga ni Boss Mac. And today, today, adventure namin is magbabike kami. Ayan, so may mga free dito na bike. Lilibutin namin yung resort. Ayan, free bikes. Ayan oh, siya. Hi! Kuya, anong name mo? Huh?
Jaydon.
Jaydon! Ako, sino ako?
Gio.
Gio. Ewan ko ba't kayo Macnat?
Dome.
Dome. <laughs> Sino to?
It looks like that.
Spike? Sky? Oh, morning. Yes. Oh, wag mo ba kagatin ka? Sino to, Mac?
Spike.
Spike. <laughs> Ayan.
I found Spike again, oh.
Feeling niya siya kasi si J, si ano eh. Kala niya kami yung Ongfam. Okay. So, ito naman yung playground ng Astoria. Kita-kita niyo naman si Jaydon. Jaydon! Saan dance una? Dance. <laughs> So, ito yung napanood ni Macmac. Ito yung napanood nung bunso ko. Kaya gusto niya rin dito.
Ayan. So ito yung water park. Kung napanood nyo yung vlog ni Gio, si Gio, ayan. Diyan sila. Hahanapin ko yung water cannon dyan. Yung water cannon ko si Kuya Matmat. Ah! Ay naman hindi. Ah! Uh, hello!
Hello!
Ah, kay mo, Jaydon!
Jaden!
Kay mo, woohoo! <laughs> Woohoo! Water park!
Gio's just there. Gio is there. Let's see if Gio's here. Gio's here na.
Ha? Gio is here na? Hello, guys! Mga, ano mo? Who, ano pangalan ko?
Ah, Gio.